Ayan na po ang mga cherry blossoms.
Ayan, ang bango-bango dito. Inisprayhan ko ng ano, pampa. Parang hiking na rin ang nangyayari. <laughs> Okay lang kasi maganda ang... Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. Day two sa ating house remodeling serye. <laughs> So kahapon, pag galing ko, pag uwi ko sa trabaho, tinulungan ko si Daddy Insoy dito. Tinapon namin, di ba maraming mga nakatambak dito na mga ba- <laughs> mga bagay-bagay na hindi na namin ginamit. Hindi na namin ginagamit, pero dito tinambak ni Daddy Insoy. So ayan, isinabay na namin sa mga patapon. Itong washing machine gagamitin pa namin yan. Uh, gagamitin sa mga workers. Ito na siya, house update. Anya, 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 anya. Chinko, chinko. Sino, sino? Ayan, ang ginawa nila. Ito yung C R natin dati, guys. Binaklas lahat. As in, malinis na malinis na. Ito yung kitchen natin dito dati. Sink. Wala na, binaklas na. Ito yung boiler room. Yan yung aming kwarto. Dito yung closet. Oh, yan. Malinis na malinis na siya mga kabisdak. Pati yung sa kisame, binaklas na. Babaklasin pa yan nila yung ano, bubong. So, yan po ang update. <laughs> No. Nag-wonder si Little Insoy, ano ang nangyari sa aming bahay? <laughs> Bakit ganito na? Ayan siya. Yung baklas team ang pumunta kahapon, and then next na ano, next na team is ano na yung gagawa na dito sa babaklasin din kasi ito mga kabisdak, itong frame, babaklasin to lahat. Ito po ang mga basura <laughs> galing sa ating old house. Yan, sineparate na nila. Sinegregate na yung mga woods, mga foam, mga clothes, mga ano, de- degradable and non-degradable. Ito, pwede pang ma-recycle, sinegregate na nila. Yan siya. Yan siya. Ang ganap natin today is, ayun, maglilinis. Continue ako maglinis sa dalawang rooms doon sa pension house. Papasok sa trabaho. Si Daddy Insoy, <laughs> nandun nga siya sa ano, nag-repair siya sa eco house ni Benan. Tinatanggal lang niya yung mga nagisi na. <laughs> Yung mga nabutas na na, ano, bubong. And then, by next week siguro darating si Yonshi Opa. Makikita niyo na si Yonshi Opa. Pero si Yonshi kasi Opa, si Yonshi Opa, ayaw niya mag, ayaw niya makita yung camera niya sa, ayaw. Si Yonshi Opa, ayaw niya makita yung face sa camera. <laughs> So, nahihiya daw siya. Pero, subscriber po natin siya. Solid viewer ko po yan si Yonshi. Yonshi Opa, kamsahamnida, saranghamnida. <laughs> Idol ko yan si Yonshi Opa. Oh, nagmaritesan pa sila dalawa, oh.
Yung Chan Uma. Oh, hindi. <laughs> Bingi kasi yan si Yung Chan Uma. Tinanong siya ni Uma na, Odi galago, where are you going? Hindi na, na hindi na, na ano, nasagot kasi bingi man. Ang, ang hirap po makipag-usap kay Yung Chan Uma. Oh, ayun, lumarga na siya. <laughs> Alam naman naming lahat na bingi na yan si Yung Chan Uma. Matik na. Matik na kay Ginny Apa House. Uh, Ginny Ajushi yan siya. Ginny Ajushi yan siya pupunta. Maglalaro yan ng tungits. <laughs> Pero sabihin na never po yan nagasugal. Friendly sugal lang naman ang kanila mga kabistak. Ano, piso-piso lang. Pero itong si Bianan, never talaga yung nagasugal. Ano yun siya? Masinop siya sa kanyang pera at sa oras. Simple lang yan si Bianan tingnan. <laughs> Mind you. <laughs> Grabe yung ari-arian niya pero hindi mo mahalata. Ano pa rin siya? Nagabungay. Parang libangan na rin niya yan mga kabistak, exercise. So, uh, ito ang ginawa ni Daddy Insoy. Yan siya. Tinatanggal na niya yung ano, cover, yung bubong. Sabay kaming pupunta sa pensyon kasi nasa kanya man yung susi kasi siya man ang boss. <laughs> Part-time jobbers lang ako sa kanya, no. Upaya! Upaya! By the way, ito pala yung tinamnan namin ng mga shiitake mushroom. Dapat pala daw is papatulugin yan sila bali one year. Kaya pala hindi ko sila nakita na nakatayo gaya ng sa ganito. Yan man yung sa three hour, three years ago. Yan yung sa three years ago na mga mushrooms, guys. Sinulit pa ni Daddy Insoy kasi may mga maliliit pa man na tumutubo. Ayan siya, kinaveran siya. Matutulog daw yan for one year. I-ano na, na sana ito ni Daddy Insoy, gagawin niyang panggatong doon sa boiler ni Bianan. Pero may tumubo pa man mga kabistak, may mga last baby pa. <laughs> Humabol pa yung iba. Naka-harvest na kami nito kahapon, tatlong, tatlong mushrooms. Ginawa kong ano, ginisa ko. Masarap ito mga kabistak at mabango. Oh, di ba? May humabol pa oh. Yan. Oh. Yung mga hindi tumubo, nagtubuan na sila mga kabistak. Ito, baka sa susunod na araw, tutubo din ito. Oh, wala na pala. Ito, sa susunod na araw, may tutubo pa siguro dyan. Like this one, oh, hindi pa siya tumubo. Basta, <laughs> nakakatuwa yung mga mushroom natin, mga <laughs> last baby. Hinahanap ko si Daddy Insoy kasi nga may klase pa ako mamaya. Dapat early ko matapos itong aking paglilinis. Upaya! Nasaan man yan siya? Uy! Nandito lang pala siya.
thirty minutes?
Nung napansin ni Daddy Insoy na parating na si Yung Chan Oma, is dali-dali po siya pumunta sa aming bahay kasi kapag nakikita siya ni Yung Chan Oma, kinakausap daw siya ni Yung Chan Oma tapos paulit-ulit dahil hindi nagkakaintindihan, ang tagal-tagal daw umalis. So sumibat na siya mga kabisdak, no, nag-run away siya kanina <laughs> para daw hindi siya ma hindi siya ma-stuck <laughs> yung Chan Oma. So ayun, nung nakita niya umalis na si Yung Chan Oma, oh, saka siya pumunta dito sa bahay ni Bianan. Ayan, ang gagawin namin mga kabisdak, it reminds me of Baguio. Dahil minsan sa Bohol, binagyo yung aming uh, lugar mga kabisdak, na ano talaga yung dinala ng hangin ang bubong, bubong ng buong bahay namin guys. So ayan, na naalala ko tuloy, high school pa ako noon, ganito talaga yung makikita namin yung kalangitan. Niready na namin ito, tinanggal na namin yung nabutas-butas na, na napunit na kasi ito mga kabisdak, yung plastic.
Tapos, tatapon na namin yan mga kabisdak.
Kaya ano, papalitan namin yan.
Busy ang life ni Boss Insoy.
진짜. 쏟은 입이. 아, 이거 왜 얼마나 개새끼.
남편분이 방송 들으시면
Okay mga kabisdak, less than two hours natapos ko na po yung paglilinis kasi hindi naman masyadong malaki yung room sa second floor. Nagdala po ako ng tatlong tissue. Ilagay ko doon sa mga rooms kasi bukas may guest daw. May guest bukas. So, ayun, makulimlim pa rin ang ating araw. Tatawagan ko ngayon si Daddy Insoy na tapos na ako at ako'y uwi na para mag-prepare sa aking klase. two thirty ang aking klase ngayon is ten forty-eight. O, tamang-tama. Binilisan ko talaga mga kabisdak kasi nga, mga ano pa ako, ang busy-busy ng buhay namin dito mga kabisdak ko eh. Ay, si Little Insoy nasa school na po. Ayan. Ito ang ating nilinisan. Naglaban na din ako sa mga basahan. At winalis ko yung, yung mga dahon-dahon dito mga kabisdak sa labas. Diyan pa ako naglinis, oh, diyan. Ayan, mga bango-bango dito. Inisprayhan ko ng ano, pampabango. Okay, maglagay ako ng isang tissue dito. Isang tissue. Amoy fresh na dito mga kabisdak. Isang tissue dyan. Oh. Parang bahay ko lang ang aking nilinisan. Ayan. As in, very clean na yan mga kabisdak. Dito sa C R. Oh, tadang! Tadang! Dapat may apat na towel. Malinis na towel yan. Apat na yan. So, okay na. Ayan, pati itong shoe rack. Nilinisan. Shoe closet pala. Ayan, nakaready na yung mga unan. Okay, dito sila matutulog. Ready na yan, guys. Okay, malinis na yan.
Dito din, malinis na malinis na. Oh, kitams, linis na. Oh. May ano pala dito, oh, may hanger. Bakit man may hanger dyan? Lagay natin to sa ano. And ito po yung sa second floor na room, pang dalawang person lang po. Ito yung sa oh, baba, four people mga kabisdak. So, two people pala. <laughs> Ito, ito yung C R nila. Tapos na tayo maglinis dyan mga kabisdak. Ang kaibahan lang, wala silang bidet dito. Unlike doon sa first floor, may bidet. Pero sa first floor, walang closet. Dito naman may closet. <laughs> Yan, pang dalawang tao. Okay, tapos na po tayo maglinis. Mag-spray lang tayo, no? Para fresh. Okay na yan. Yan. Yan siya. Yan yung view sa labas, sa baba. Yan mga kabisdak. eighty thousand Korean won per room. Ito is eighty thousand Korean won. I don't know doon sa medyo malaki. eighty thousand is nasa more or less three thousand pesos. So tara na ha. Nagbubuhos na sila mga kabisdak. Kahapon wala pa man yan. Ano kayang itatayo dyan, no? I-update ko kayo sa anong, anong magiging kalabasan, anong building yan. <laughs> Ako din ay na-amaze sa ano, yung project nila dito, non-stop. Sana all. <laughs> Kahit nasa probinsya kami, as in malayo-malayo kami sa city, is pantay po ang ano, mga project ng government. Okay, nandito na tayo sa office. Sprayhan ko dito kasi kapag ano eh, kapag ano mga kabisdak, kapag yung building is luma na, may amoy talaga siya. Especially dito sa C R. Sprayhan. Although hindi ma, ano, masama po. Although hindi po mabuti sa kalusugan ang spray, maamoy kasi guys. Pati dito sa office. Sprayhan natin dito sa office. Dalhin ko daw ang susi, sabi ni Daddy Insoy. Tapos ilak ko daw dito sa lock, ilak. Okay. Yan, maliwanag na! Ang nangyari mga kabisdak, naglakad na lang ako pauwi. Ah, eh, para ano, mas madali kong ma-meet si Daddy Insoy. Papunta na siya. Nag-wait ako ng eighteen minutes doon. Hindi niya naalala na hindi ko pala dala ang sasakyan kasi nakasakay man ako sa truck kanina, yung truck niya. So nung tinawagan ko siya, sabi niya, ay oo nga no, hindi ka pala nagdala ng sasakyan. Inaayos na nila yung bubong ng Eco House. Nakalimutan niya na hindi ko dala ang sasakyan. So naghintay lang po ako, naghintay ako sa wala doon. So ito para mas madali tayong makaabot, makauwi. Anuhin ko na. Lalakarin ko na, oh, with the view of the village. Yan po ang village.
Nasa baba yung mga bahay. Nasa kalsada, gilid na kalsada tayo. Yan, malap malawak yung kanilang mga fields. Rice fields. Ano yan? Iba-iba yung tinatanim nila dito mga kabisdak. May crop rotation kasi sila. Ginseng, yung naka-blue na bubong, ginseng po yan. And then dito sa side, makikita nyo unti-unti nang nagiging green yung mga dahon ng mga punong kahoy at damo. Yan, may kulay na po, may buhay na ang ating paligid. Parang hiking na rin ang nangyayari. <laughs> Okay lang kasi maganda ang view, guys. Very relaxing ang view dito sa probinsya. Yung mga puti na nakikita nyo, cherry blossoms po yan. Ito yung favorite spot ko mga kabisdak. Yan, cherry blossoms.
이거든.
Ah, why you didn't tell me niya? Yunshi!
아니 그냥 I just I'm doing house인데 그냥 뭐 그냥 today 연시 하우스 해야지, our house 해야지, 땡삐 하우스 해야지. 아우, 그, 아우 바빠 바빠. 그리고 또 아, 저것도 해야 되는데 큰일 났네. Tomorrow 나고 또 또 seedling 해야 돼. 아, 됐어. 아, 미안해 미안해 진짜. 아 진짜 이제 always use your car 진짜.
말해야지.
오.
어.
아니 근데 언
So ayun po ang nangyari. Kung alam ko lang na galing si Daddy Insoy sa farm nila Yonshi Upa, hindi na lang sana ako naglakad. Useless yung paglalakad namin kasi same direction man ang aming pinanggalingan. Akala ko galing siya sa bahay namin, sa bahay nila Uma, para ano magtagbo lang kami ba, mag ano magtagbo. Ano ba ang English sa tagbo? Mag-meet lang kami ba at certain point. Pero hindi pala kasi galing man siya kay Yonshi Upa, yun nga, same kami ng direction. So yan po ang beauty kapag spring, makikita nyo mga kabisdak sa mga kagubatan, sa gilid-gilid na kalsada, may mga bulaklak. Yung pink na bulaklak is uh, Jindale po ang pangalan yan. Ang ganda-ganda nila, nakikita mo ang kanilang, lumulutang yung kanilang beauty kasi wala pang mga damo-damo. In person mga kabisdak, as in mapapawaw ka talaga. Ayan, kaya paborito ko po ang spring na season. Balik po tayo kay Daddy Insoy. Ang kagandahan sa kanyang trabaho sa office is pwede siyang mag-in and out. Meaning, Mondays to Friday naka-duty siya. Pero every time pwede siyang uh, umalis, pwede siyang pumunta sa bahay, pwede siyang gumawa ng ibang bagay.
Ano lang, bumabalik siya, lang siya sa opisina kapag may tumawag, may ano, kakailanganin, may nagka-print, gustong gumamit ng computer, may mga guest, saka lang siya uh, bumabalik sa opisina. Before ako pumasok sa trabaho is dumaan po ako dito sa bayan po ito guys, yung camping area po nila, may mga ganito, mga cherry blossoms, pero sayang lang kasi medyo na late po tayo ng dating pagka ano ko, oh, may mga dahon-dahon na sila, hindi na po sila yung sobrang full bloom. Ina nga ano na, yung mga petals nila is nalaglag na. So, hindi na sila gaano kaganda unlike last year. Pero hindi pa ako nag-vlog last year yata dito sa White. Okay lang, maganda din naman sila pero mas maganda talaga ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa ating mga sulit Kabisdak viewers. Thank you so much for always watching. Mega loud shout out po sa ating magagandang viewers, commenters, subscribers, as in sing ganda ng mga cherry blossoms. Hello kay Ma'am Arnelyn Joy Navidad Cruz at kay Ma'am Emerita Magleo. Thank you so much for always watching.
I wish, ang laki ng ano, oh, may sapatos ni, hindi naman to kay Cinderella. <laughs> Sapatos na parang zebra na pula. What? Ang laki mga kabisdak ba? Wow! Time won't let me keep these sad thoughts to myself. Deep inside this heart of mine, I do love you.
So, maiba naman tayo ng view. O, tingnan nyo. O, ganyan ka-flexible itong pine tree. <laughs> Na ano siya guys, sa sobrang mahangin siguro. Last week, mas sobrang mahangin. Ayan. Nag-bend na siya. Nag-bend over na po. Ito yung mga pine cone na nakikita natin sa Christmas tree na decoration mga kabisdak. Ito po yun. Masyadong namukadkad na ito sila. Old na kasi kaya namukadkad na. Yan. So may naisip po akong gawin. Magtuya-tuya na lang kaya ako dito, no? Wow, grabe. Hindi siya na ano. Hindi po siya nabali. Yung ugat lang na ano. Wow. Nag-post muna ako mga kabisdak. Sana pala nagmedyas ako, no? Oh, ang haba-haba na ng aking ano, oh. Kailangan ko nang putulin to, oh. Haba na mga kabisdak. Ganito po kapangit ang ano ni Ajumma. <laughs> Dapat sana nagmedyas ako ng yung ganito lang ba? Dito lang, dito lang natatabunan. Ano, pag ganitong ano, close, masyadong close ang ano guys, patulis, bahaba. Sumasakit talaga yung ano pa ako, lalo na sapatos. Sanay lang ako sa sneakers. Oh, ayan, pahinga muna. Pahinga lang muna tayo dito sa gilid. <laughs> Yan. <laughs> Last year, mas maganda dito last year mga kabisdak. Ngayon yung mga flowers kasi yung panahon, paiba-iba. Malanta sila. <laughs> Nakaraos din mga kabisdak. Nakarating, nakauwi din tayo dito sa kotse. So that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next video. Ingat lahat!